Araw guys, ah, nandito na naman ako sa aking YouTube channel. Ah, medyo matagal-tagal po akong hindi nakapag-upload guys kasi nga nabisi po tayo. At inabot na po ng halos twenty, twenty-three days na po yung mga biik ko simula ng pinanganak, at yung isa nasa nineteen days. Ah, mamaya guys, papakita ko po sa inyo ang yung mga biik ko na simula nung nabagsakan ng kahoy yung aking kulungan. Akala ko may, may masamang mangyayari sa kanila, pero sa awa ng Diyos, ah, mabuti po ang pagpanganak ng aking dalawang inahin. Ah, tara guys, samahan niyo po ako, ah, ipapakita ko po sa inyo. Yun naman. Ayan na po sila guys, oh. Ah, ngayon po ay ika nineteen days po nila simula ng ipinanganak. Ah, ah, sa awa ng Diyos guys, ah, labing apat na piraso po lahat sila. Yung nanganak siya, ah, dalawampu yung anak niya, pero yung anim, ah, namatay po lahat. Malaki pa naman sana. So siguro dala yun ng stress din kasi nga nung nabagsak yung kahoy sa bubong ko, palagi po siyang hinihingal. Pero mabuti na rin, binigyan po tayo ng labing apat na biik. At kahit namatay yung anim, pero buo na yon, buo na talaga yon, at ang lalaki pa, yun pa ang namamatay. Yung mga maliliit, yun pa ang nabubuhay. Pero okay na. Kasi labing apat na naman ang binigay sa atin sa Panginoon kahit na na-stress yung inahin natin. At sa kabila naman guys, ayan po sila oh. Siyam lang po yung anak niya guys kasi nga first parity po niya ngayon. At masaya po tayo guys kasi nga parang kahit na na-stress po siya nung nabagsak yung kahoy, ah, parang wala pong wala pong namamatay sa kanyang mga biik. Yung siyam na isinilang niya, lahat po ay buhay, wala pong patay. At ngayon nasa twenty-three days na sila ngayon. Ah, matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload guys kasi nga nabisi po tayo. May ginawa, may ginagawa po ako at ngayon lang po ako parang nakalugar na mag na mag-vlog ulit. At yung iba nandito po sa loob ng brooder nila. Yan po. Hmm. Parang malaki sila guys. Kasi nga siyam lang po sila. Yan pa ang iba oh. So yan po guys. Ah, yan lang po ang update ko guys. Ah, noong nag ano pala sila guys, noong palagi po silang hinihingal kasi nga sa tingin ko parang na-stress sila. Ah, nilagyan ko po sila ng ang painuman nila ng simula noong nabagsak yung kahoy hanggang nanganak sila. Ah, palagi po akong nag, naglagay ng electrolyte sa kanilang painuman. So sa awa po ng Panginoon, nasave yung mga biik. Kasi akala ko ma walang biik na matira kasi nga yung inahin ko hindi siya mapakali, palagi siyang hinihingal. Kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi nga ito po ang naging resulta kahit na stress po sila. At yung kahoy naman, kinuha na namin. Kinuha na namin. Uh, at ang kasama ko po, yung kapatid ko. Uh, nagpapasalamat po ako sa kanya kasi nga kahit na may trabaho siya doon sa kanila, sinadya niya talagang pumunta dito sa amin para matulungan niya po ako na kunin yung kahoy. Uh, kahit na busy po siya, naglaan po siya ng araw at panahon para matulungan niya po ako. Uh, shout out po sa iyo, George Saldariega.
Dahil lang na siya di agad. Ay, naulan na
Uh, kapatid ko po, salamat po sa iyo na pagpunta po dito sa aming munting babuyan para matulungan mo po ako. Lang muna ang ma-share ko sa inyo guys, at sa mga naligaw po sa aking channel dyan, sana po mag-subscribe kayo at i-click nyo po yung notification bell para po ma-update kayo sa aking ibang video na i-upload. At maraming salamat po sa panonood.